Hello guys, minasan konnichiwa. Nandito na tayo ngayon sa may Pagbilao, Quezon. At dadaanan natin yung ano, tinatawag na Bitukang Manok. So bale nag-stop over tayo dito kumain. Papakita ko sa inyo minasan, zigzag road dito papunta sa Quezon. Nakakasakop dito is Pagbilao, Quezon. Ayan. So laking bagay nito kasi mas mabilis kang makakarating sa kabila. So bale binutas yung bundok at ginawa ng shortcut. Pero dapat maingat lang tayo dito minasan, ano? Kasi talaga naman zigzag road dito. Ayan, sila ate, sila yung mga nag ano diyan, nagta-traffic. So, pag meron kang barya, konting ano, bigyan, ah, pwede mo silang bigyan, hagisan. Ah, pag gratitude na din, ah, token of gratitude. So hindi ka pwede magmadali dito kasi ayan, so liko-liko yung daan. So maikli lang naman ito, sa mga fifteen minutes lang na ganito. Matarik na ahon, then kurbadang daan. So sa mga first time na dadaan dito, ayan, be careful tayo. Isa din ito sa tourist spot, dinadayo ng mga riders. Ako, ito talaga yung daan namin going sa amin eh. Kasi taga Quezon ako. Ito talaga yung uh, regular na dinadaanan ko. So marami ditong uphill and curve. Ganda oh. Oh, di ba? Ayun. Oh. So dito, giveaway dapat dito, no? Kung sino yung nauna. Pero priority dito yung paahon. So since nandito pala naman tayo sa bungad, okay lang na tumigil tayo. Pero once na nasa kalagitnaan na tayo, tayo yung bibigyan nila ng daan. Hindi pwede magsalubungan dyan kasi two lane yan. Since kurbada, eh, dapat ay mag ano, isa lang talaga nakakadaan. Ang lalim kasi ng liko niya, no? Hindi pwede magkasalubong. Bibigyan tayo ng signal pag ano, pag ready na. Ayun, pwede na. Oh, lalim yan, no? Ayan, oh. So sila naman yung titigil dyan. Oy, shout out sa Rads Driving School. Shout out sa Rads Driving School. Diyan ako nag, ano, diyan ako nag-schooling ng ano, pagda-drive. Ayan. So priority naman yung paahon. Oh, lalim yan, no? Alright, maganda. So stop over tayo ng konti, take a selfie. Konti lang. Alright.
So may chance na na ano dito na nanalabas yung mga unggoy. Until na meron pa rin mga ano eh, existing pa rin yung mga nakatira ditong unggoy. Ayan. Pero by chance lang na dadaanan. Nakatambay sila. So unfortunately wala ngayon. Di pa tayo nakakarating sa tuktok. Pero yung kanina yung tinigilan natin, yan yung ano, yan yung tourist spot doon na uh, selfie. Pinagseselfiehan ng mga riders. So kung bago kang riders na dumaan dito, don't miss na mag-take ng photo doon sa lugar na yun. Ayan. So maganda din dito ang practice ng mga ano, magbebisikleta. Kasi nga, puro ahon dito, kurbada. So mapapractice ng lubusan ng iyong mga hita dito. At sa nga pala, no, wala ditong ano ha. Dapat ang sasakyan nyo, kondisyon. Hindi ka pwedeng masiraan dito sa gitna ng ano, zigzag kasi wala, walang rescue dito. Walang ano, walang mga shop dito. Walang mga repair shop. At sa nga pala, ano, bawal dito ang ano, bawal dito yung malalaki. Like, uh, six wheels pataas. So four wheels lang, mga private sasakyan. Four wheels and two wheels. Pwede na yan. Dandahan, mga sixty kilometers per hour. And pasok sa loob. May kasalubong. Uy, astig. Retro. Dito rin pala guys yung ano, no? Yung pinagbanderahan. So sa mga hiking lovers dyan, dayo kayo dito sa pinagbanderahan. Dito yan sa tuktok ng ano, ng Zigzag Road. So ang labas na natin dito is Atimonan. No, pasok tayo ng Pagbilao, labas tayo ng Atimonan. Ayan, dito sa bandang left side ko. So meron dito ang mga cafe, ayan, pahingahan, may C R. Tourist spot din yan sa mga ano, motorist. At diyan yung ano, diyan ka din pwedeng kumuha ng tour guide going to Pinagbanderahan. Ayan. So, so visit kayo dito guys. Maganda dito. Ayan. So yan yung pinakang gitna. So pababa naman tayo nito. So maging dahan-dahan din tayo sa pag sa pagbaba kasi yung mga daan dito ay hindi rin masyadong ayos pa. Or madali siyang masira gawa ng nasa bundok ito, ulan. Ayan, madaling sirain ng tubig.
Ayan, so ganun, same si ano din, same system din dito. Pinapauna ang uphill, pinapauna yung mga paakyat. So that's why stay di tayo dito, tambay tayo para mauna yung mga paakyat. So yan yung mga magigiting nating ano dito, tagabigay ng signal. So kung meron tayong barya, lalo na nasa four wheels tayo, may chance tayo makapag-abot. Bigyan natin kahit konti. Or kung kakayanin, marami. Ayan, pababa na tayo. Tamang segunda lang. At naka-engine brake kasi medyo delikado. Ayan, meron pa rin mga kurbada dito. So that's why meron pa rin mga nagko-command. So halos taon-taon pinapagawa itong ano dito eh. Kasi nga madaling sirain ng ulan. Yung agos galing sa bundok, yun yung sumisira sa kalsada. Andito na tayo sa baba. So we are arrived at Atimonan. Galing no? Sa boundary yan na ano eh, Pagbilao and Atimonan. So let me know sa comment section guys kung nakarating na kayo dito sa lugar na to. Uh, can you tell me na rin kung taga saan kayo, kung saan nakarating itong video na to. Ayan. So once again, Russell Sensei, thank you, thank you. Bye-bye.